Sa mga pangunahing balita, tatlo arestado sa sinalakay na drug den sa Albay, libo-libong halaga ng shabu nasamsam. Padre de pamilya na rank one most wanted person ng Camarines Norte, arestado dahil sa panghahalay ng kanyang mga anak. Mangingisda na suspek sa pagpatay, arestado sa Siruma, Camarines Sur. At pagdiriwang ng Peñafrancia Festival, generally peaceful ayon sa P N P.
Kan sa barangay
Ng tatay ko kagabi, hindi ako makakain, hindi ako makatulog.
Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Martes, ikadalawamput tatlo ng Setyembre. Tatlong kalalakihan ang naaresto ng otoridad matapos na salakayin ng P D E A Albay ang isa umanong drug den sa bayan ng Bacacay. Nakuha mula sa mga sospek ang mahigit sa animnapung libong halaga ng shabu. May report si May Encinares.
Matagumpay na nabuwag ang isang drug den sa ikinasang drug buy-bust operation ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A Albay sa Barangay Basud, Bacacay, hapon nitong linggo, Setyembre twenty-one. Timbog sa naturang operasyon ang tatlong individual na kinilalang sina alias Jude, kuwarenta y siyete anyos, may-ari ng drug den, habang naaktuhan naman na gumagamit ng shabu sina alias Jer, trenta anyos at alias Tony, trenta y kwatro anyos. Nakumpiska sa mga sospek ang mahigit sampung pakete ng shabu na may bigat na sampung gramo at may standard value na sixty-eight thousand pesos.
Habang uh, uh, nandun siya or nag-score siya ng shabu or bumili ng shabu sa nasabing uh, bahay, meron pa siyang uh, nakasabay at nakita niya na doon mismo ginagamit yung uh, shabu. Kasi pwede na nating shabu, sabihin na shabu, dahil meron ng laboratory result na nagsasabi na yung nabili natin at yung na-confiscate natin doon na mga inihila, inihinalang shabu ay positive talaga sa methamphetamine hydrochloride.
Nahuli ang mga sospek dahil na rin sa reklamo ng ilang residente sa naturang lugar patungkol sa mga kahina-hinalang kilos ng mga individual na labas-pasok sa nasabing bahay.
Na nagsimula yan sa report ng uh, uh, mga concerned citizen doon sa area. Kaya nag-conduct tayo ng uh, validation and sa tulong ng uh, Barangay Anti-Drug Abuse Council, na-validate natin na uh, pinaghihinalaan din nila itong uh, uh, gamitan ng shabu. Uh, yung may-ari mismo ng uh, bahay ay uh, ginagawang pot session house yung kanyang uh, uh, lugar or yung kanyang bahay. So by that na information, nag-conduct na tayo ng, uh, nagplano na tayo ng uh, buy-bust operation para ma-dismantle natin yung uh, nasabing uh, lugar.
Sa ngayon, nasa kustodiya pa ng P D E A Bicol ang mga sospek na nahaharap sa reklamong paglabag sa Sections five, six, seven, eleven, twelve at fifteen ng Republic Act nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares.
Hawak na ng pulisya ang isang padre de pamilya na tinaguriang most wanted person ng Camarines Norte. Nahaharap siya sa patong-patong na reklamo ng panghahalay sa kanyang dalawang anak na minor de edad. May report si Mel Moral.
Kalaboso ang kuwarenta y siyete anyos na lalaki na tinaguriang Rank one Most Wanted Person sa Camarines Norte sa ikinasang operasyon ng mga otoridad sa San Lorenzo Ruiz, parehong lalawigan hapon September twenty-two. Kinilala ang sospek na si alias Leo, hiwalay sa asawa, panday at residente ng parehong bayan. Ayon kay Police Major Carlos Gales, Chief of Police ng San Lorenzo Ruiz Municipal Police Station, inaresto ang sospek sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ng korte para sa walong kaso ng qualified rape of a minor at dalawang kaso ng acts of lasciviousness na walang kaukulang piyansa. Taong twenty twenty-one umano nang magsimulang gawin ng sospek ang panghahalay sa kanyang dalawang menor de edad na anak na babae at nito lamang nakaraang taon nang mabuking ang kahalayan nito matapos na magsumbong ang mga biktima sa kanilang nakatatandang kapatid na lalaki.
Nagtago po ito nung nalaman niyang sinampahan siya ng kaso. Nagtago po ito sa bundok na sa bayan ng San Lorenzo Ruiz. At sa pakikipagtulungan po ng community, uh, sa community engagement natin sa mga uh, iba't ibang advocacy group ay nalaman po namin, na track namin kung nasaan po siya.
Nasa kustodiya pa siya ng San Lorenzo Ruiz Police Station para sa kaukulang disposisyon.
Sa mga meron namang mga warrant of arrest ay sumuko na po kayo. Magi, pwede naman sa kapitan ninyo dito sa amin. Uh, kung may maitutulong kami, ay tutulungan naman po kayo. Kasi kung mga kaso naman na mga bailable or hindi, ay maski magtago po kayo ay matutuntun pa rin. Kasi kahit saan po kayo pumunta, uh, may record po kayo at hahanapin talaga kayo ng kapulisan.
Nagpaalala naman ang mga otoridad sa publiko at sa mga magulang na laging gabayan at bantayan ang kanilang mga anak na babae para maiwasan na ang mga naitatalang kaso ng panghahalay. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.
Matapos ang labing-apat na taong pagtatago sa batas, tuluyan ang nahulog sa kamay ng otoridad ang isang mangingisda na wanted sa kasong pagpatay. May panawagan naman ang P N P sa publiko para mapanagot ang mga individual na may pananagutan sa batas. May report si Elian Zon.
Arestado ang isang kuwarenta y kuwatro anyos na mangingisda sa ikinasang operasyon ng Siruma Municipal Police Station sa Barangay San Andres, Siruma, Camarines Sur, pasado alas otso kagabi, September twenty-two. Kinilala ang suspect na si alias Aming, walang asawa at residente ng parehong bayan na most wanted person ng Camarines Sur. Ayon sa ulat, inaresto ang suspect sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ng korte para sa kasong murder na walang kaukulang piyansa. Taong twenty eleven nang maipalabas ang warrant of arrest laban sa suspect sa bayan ng Calabanga, Camarines Sur.
Minsan, ma'am, yung mga suspect po natin, siyempre, ma'am, pag may ginawang krimen, karaniwan, ma'am, mga tumatakas po sa pinangyarihan ng krimen. So, yung iba po, uh, nachichikwan po pag bumabalik na po. Kasi hindi na po minsan natitrace kung saan sila tumakas. Sa pagkakataon po na yun, uh, na-checkpoint po ng aming operatiba na nandito po siya sa San Andres, sa Siruma po.
Sa ngayon, nasa kustodiya pa siya ng Siruma Municipal Police Station para sa kaukulang disposisyon.
Sa ngayon po ma'am, nasa kustodiya po namin siya ma'am. Habang uh, wala pa po ma'am yung commitment order, dadalhin po siya sa Pinanig Pinag po.
Nananawagan naman ang Siruma M P S sa publiko na makipagtulungan sa otoridad para madakip at mapanagot na ang mga individual na may pananagutan sa batas. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon.
Susunod, Albay P D R R M C nagsagawa ng emergency meeting para paghandaan ng Bagyong Opong. At kapistahan ni Saint Padre Pio ipinagdiwang, healing mass isinagawa. Yan at iba pang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online T V.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Uh, maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig twenty-four seven.
Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo, dahil may ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned five-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Sa mahigit labing limang taong paglilingkod, libo-libo na ang mga natulungan, mga estudyanteng nakapagtapos na ng kanilang pag-aaral, mga maliliit na negosyante na itaguyod ang kanilang pagninegosyo, zero hospital billing para sa mga may karamdaman. Patuloy ang ating pagpupunyagi para maiahon ang ating mga kababayang nasa laylayan. Sa tulong at paggabay ni Ina, sama-sama nating harapin ang bukas na may pag-asa. Sa ngalan po ni Congressman Zaldy Co, Congressman Alfredo Pido Garbin Junior at ng buong Ako Bicol Party List, Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peñafrancia!
Viva la Virgen! Viva! Viva Patrona kan Bicolandia! Viva! Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen!
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa A K B.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online T V. Pinabulaanan ni Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co ang mga alegasyong ipinupukol sa kanya sa nagpapatuloy na pagdinig sa Senate Blue Ribbon Committee ukol sa maanomalyang flood control projects ngayong araw, September twenty-three, twenty twenty-five. Sa kanyang statement, tinawag ni Co na kasinungalingan at walang basihan ang mga akusasyong ibinabato laban sa kanya. Handang sagutin ni Co ang mga ito sa tamang panahon at proper forum. Matatanda ang isiniwalat sa pagdinig ni dating Department of Public Works and Highways o D P W H District Engineer Henry Alcantara na tumanggap umano si Co ng twenty percent hanggang twenty-five percent na kickback mula sa flood control projects ng Bulacan First District Engineering Office. Tinatayang nasa thirty-five point two four billion pesos umanong insertion sa infrastructure projects mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five. Samantala, nagpatawag ng emergency meeting ang Albay P D R R M C ngayong araw para mapaghandaan ang posibleng epekto ni T D Opong sa lalawigan. Inaasahan naman na maramdaman ang epekto ng masamang panahon sa Albay ngayong weekend ayon sa PAGASA. Si Angeline Dagta sa buong ulat.
Signal na itaas.
Nagsagawa ng emergency meeting ngayong araw ang Albay Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o P D R R M C bilang paghahanda sa epekto ng Tropical Depression Opong sa lalawigan.
So, itong uh, so Friday yung uh, Friday
Dumalo sa nasabing pagtitipon ang mga kinatawan ng Philippine Army, Coast Guard, B F P, P N P at iba pang emergency responders.
nga po kung mag-intensify pa ito as a severe tropical storm ay possible din ang pagtaas ng wind.
Dito, inilatag ang mga hakbang gaya ng mga safety at precautionary measures para maprotektahan ang buhay ng mga Albayano at mga ari-ariang posibleng maapektuhan ni Opong.
Uh, may question po, direct lang. Nata ta nag-apod kita kay siring tulos na uh, meeting because ini pong pigpunan kang bagyo, iyo ini sa lugar na pighalian kang uh, Reming, Yolanda, and then other uh, system na nagdadakula siya paparani sa tuya. So bako man na pigtatakot mi ang tawo, kundi mas maray ng preparado po an sa tuyang provincial government and then sa tuyang mga local government units.
Ayon naman sa PAGASA, inaasahang papasok ng bansa ngayong gabi si Opong. Malaki umano ang tsansang dumaan ito sa Bicol Region sa Huwebes o sa Biyernes at posibleng maramdaman ang hagupit nito sa Albay sa Biyernes o sa Sabado na aabot sa wind signal number three.
Actually po, more on both po, actually we should expect uh, yung uh, rainfall with winds, no? Dahil yun nga, kung sakali nga pong uh, umabot ito ng severe tropical storm category ay asahan natin na medyo uh, may kalakasan yung dala nitong mga bugso ng hangin. And in terms of rainfall ay uh, ganun din. Actually, kahit na uh, T D or T S o category nito ay uh, nakakapagdala ng mga maraming pag-ulan. So yun po, kung sa expectations po natin sa ulan ay uh, moderate to heavy na pag-ulan coupled with yun nga po mga uh, malakas na pagbugso ng hangin.
Kaugnay nito, maigting ang paalala ng mga otoridad sa publiko, lalo na sa mga residente na nasa flood at landslide-prone areas na mas maging alerto, mag-antabay sa lagay ng panahon at sumunod sa mga otoridad para makaiwas sa anumang panganib na dulot ng masamang panahon.
Wind signal itaas. So na no uh, labang Northern Samar. So dito natin
Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Generally peaceful ang isang linggong selebrasyon ng Peñafrancia Festival sa Naga City ayon sa P N P. Bukod sa mga nahuling nagpasaway sa fluvial at traslasyon procession, wala naman daw na anumang major untoward incident na nakaapekto sa katahimikan ng kapistahan. May report si Angeline Dagta.
Naging mapayapa ang pagdiriwang ng Peñafrancia Festival twenty twenty-five Sa Naga City, base sa pagtataya ng Naga City Police Office o N C P O. Ayon kay Police Staff Sergeant Robert Aguilion, ang Assistant Public Information Officer ng N C P O, bukod sa tatlumpu't siyam na nahuling individual na naglabag sa City Ordinance Number twenty sixteen dash thirty-nine na maigting nilang ipinatupad sa lungsod sa panahon ng kapistahan at walong individual kabilang ang dalawang minor de edad na nahaharap sa reklamong disobedience to a person in authority. Wala naman aniyang anumang major untoward incident na nakaapekto sa katahimikan ng selebrasyon.
Nung traslasyon, in fact, wala po tayong nairehistro na theft incident. Yun po ang isa sa, kumbaga, kakaiba ngayong taon dahil na rin po sa mahigpit ang pinatupad nating uh, security and uh, maging prior dito sa pagpasok ng September. Paulit-ulit na po tayong nakikiusap at nagpapaalala sa ating mga kababayan na dadalo sa Peñafrancia Fiesta na mag-ingat.
Patuloy naman daw ang pagtanggap ng N C P O ng mga reklamo na may kaugnayan sa kapistahan.
Meron po kasi tayong natatanggap na report, mga nawala ng gamit, nawala ng cellphone, but hindi po natin ito mai-record as theft incident dahil sila po mismo hindi nila masiguro kung sila po ay nadukutan o nasalisihan. Pero we encourage po lahat na kung sino man ang nawala ng gamit, mag-report lang po tayo sa pinakamalapit na station kung saan nangyari ang insidente upang maitala po ito at baka meron din pong nag-report ng ibang tao at mapag-isa-isa natin o mapagtagpi-tagpi natin ang uh, kwento para po ma-identify natin kung sino ang salarin at masampahan po natin ito ng kaukulang kaso.
Pinasalamatan din ng N C P O ang iba't ibang unit ng pulisya at iba pang ahensya na nakatuwang nila para masiguro ang seguridad ng mga deboto at peregrino sa weeklong celebration ng Peñafrancia Festival. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Ipinagdiriwang naman ngayong araw ang kapistahan ni Saint Padre Pio. Ilan sa mga deboto ng santo dumalo sa banal na misa sa Saint Padre Pio Chapel sa Legazpi City kaninang umaga. May report si Hercules Barbacena.
Nagtipon-tipon ang daang-daang deboto sa kapilyang ito sa Embarcadero de Legazpi sa lungsod ng Legazpi para ipagdiriwang ang kapistahan ni Saint Padre Pio ngayong araw. Isa sa mga nanguna sa idinaos na banal na misa kaninang umaga, si Reverend Father Jonathan Calleja. Sa pagdiriwang ngayong taon, hangad daw ng pari na mas maging matatag ang pananampalataya ng publiko sa harap ng mga hamon sa buhay, gayon din na matapos na ang mga isyong kinakaharap ng buong bansa.
Then kitang mga debotos ni Padre Pio, agahagad din tabang sa iyo because we know he's a miracle worker and many prayers have been answered.
Many blessings have been given to us because of our devotion to Saint Padre Pio. And more than that, aram ta na si Padre Pio may dalo nin pagtubod, nin pagsagit, paglingkod sa mahal na Diyos. Inay hinahagad taman na sa tahaw kan mga kasakitan ta, sa tahaw kan mga kadipisilan sa buhay, maging aarugan ta institusyon si Santo Padre Pio na nagpadagos nagsalig sa Diyos, asin gabos sa bagay na lampasan niya, huli sa pagtubod sa Diyos.
Bahagi rin ng kapistahan ang ginanap na healing mass noong Sabado, kung saan daan-daan ding deboto ang dumalo, bitbit ang kanya-kanyang kahilingan at pasasalamat sa santo.
Naniniwala po ako na nagbibigay po siya ng blessing, tapos marami rin po siyang pinapagaling na may mga sakit. Tapos kahit saan pong lugar, alam ko po na si Padre Pio po talaga ay ma-, ma-miracle po siya. Nagbe-bless po talaga siya ng mga taong nangangailangan po.
Alam ko po na kahit na anong problema man na dumaraan sa buhay, andiyan po siya. And isa po ako sa isa po akong deboto niya na always naniniwala po sa kanya.
Every day, of course, lalo na yung um, good health and yung guidance niya lagi. Yun yung hinihingi ko lagi kasi sa work, which is yun yung pinaka um, need ko. And then yung blessings, of course. Kaya nung time na pinush ako, hindi ako nakatanggi, diretso na ako agad dun sa pila.
Pinangunahan ang healing mass ni Reverend Father Frederick Naga.
What I did uh, this uh, afternoon after the Mass, I prayed the uh, deliverance prayer, the simple exorcism, in order to deliver the people from bondage, from the oppression, because sometimes sickness uh, is, comes from the devil also, not only natural, but also from the oppressions of the devil.
Si Padre Pio ay isang Italian mystic na monghe noong ikadalawampung siglo kung saan sa loob ng limampung taon, umula nineteen eighteen hanggang nineteen sixty-eight, ay nakitaan siya ng mga stigmata o tulad ng mga sugat ni Jesus sa kamay, paa at tagiliran. June sixteen, two thousand two, nang gawin namang santo si Padre Pio. Bago ang kanyang beatifikasyon, ay nagpakita siya ng dalawang milagro kung saan pinaniniwalaang nakapagpagaling siya ng isang babaeng may sakit sa baga at isang bata na may meningitis. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.
At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Rose Bilista. Salamat!